Hello po, good evening po sa inyong lahat. 8:45 na po dito. Oras ng pupunta po ako kasi sa ano eh, sa ibang, sa Unaiza Mall. Ayun, yung isang kasama ko, yung isang nurse. Maglalakad lang siya doon sa pinuntahan ko kaninang umaga. Ako, inaantay ko po yung driver kasi pupunta ako doon sa medyo sa isang mall. Hindi na po gaanong malamig ngayon. Labasan ng mga tao kasi walang pasok. Naantay ko yung driver po namin. Habang nag-aantay, nagbibidyo-video. Ito po. Paggabi ganito po. Mas maganda pag sa gabi. Ayan po, oh. Ito, nire-renovate po kasi itong hospital, yung isang building. Maganda po paggabi, ano po? <laughs> May tao doon ay. Ang sarap ng simoy ng hangin. Hindi siya malamig masyado. Masarap mamasyal sa park pag ganitong hangin. Nasanay na rin po ako dito sa ilang taon na rin sa ospital na ito.
Pag ako'y nauwi sa Pilipinas, after more than 1 month, sabi ko, gusto ko nang bumalik. Pag nasanay na po kasi kayo, pero may oras din po na ako'y mag-i-stay na sa Pinas. Pero habang medyo bata-bata pa, eh, bata-bata pero <laughs> may edad na po ako. Nag-enjoy lang po ako sa trabaho ko. Naglalabasan sila kasi gumagala din sila pag ganito. Pag Ramadan po kasi, gising sila sa gabi. Pasyal dito, pasyal doon. Punta sila sa mga kamag-anak nila, mga party-party. Pag sa araw, tulog sila. Mostly ang pasok ng mga nangungopisina alas 10 ng umaga. Kami naman po, ang duty namin ay ala 1 hanggang, bali 7 hours lang, 3 and a half, and then 3 and a half sa gabi. Ayan po, nire-renovate po kasi. Pinapalaki ng husto. Parang buwan. Ay, oo nga po, buwan nga, o, kabilugan ng buwan. Ayan ang buwan. Wala nang ibang mabidyo kundi ang buwan. <laughs> Sige po, bye-bye. At baka darating na yung driver.